MarizRacal, AnthonyJennings magsasampa ng kaso laban kay JamVillanueva. Mukhang mahaharap sa kasong cyber libel o Republic Act one zero one seven five at Violation of Data Privacy, Republic Act one zero one seven three si JamVillanueva, ex-girlfriend ni AnthonyJennings. As you know, trending pa din sa social media ang mga kumalat na screenshots na naipost ni Jamela Villanueva na naglalaman ng mga usapan ni MarizRacal at AnthonyJennings. Pero may ibang pananaw dito ang isang celebrity lawyer. Inabutan si Jam ng desisyon ng Korte Suprema nitong December three na pwede nang magamit sa korte bilang ebidensya ang chat logs at videos. Kaya namin nasabing mahaharap si Jam sa mga nabanggit na kaso ay sa dahilang nag-post ang legal counsel ng A B S C B N Star Magic na si Attorney Joji V. Alonso kagabi na tila babala o baka ipaalam na magpa-file ng kaso ang dalawang artista. Base sa post ni Attorney Joji, assuming that all the screenshots are legit, the fact remains that Maris and Anthony have committed no crime. Their actions may be regarded as morally wrong, but they were never married to their respective partners. Hindi naman binaliwala ng legal counsel ng Star Magic ang sakit na naramdaman ni Jam dahil sa di umano'y panloloko sa kanya ni Maris at Anthony ay wala pa rin siyang karapatang maglabas ng private conversations dahil ito ay labag sa batas. Sabi pa, Jamela, on the other hand, has committed at least dalawang crimes with her actions: cyber libel and violation of data privacy. She cannot hide her actions under the guise of moving on. Yes, she may have experienced pain and betrayal, but this does not give her the license to violate the law. Nemo jus sibi dicere potest. Samantala, ang Nemo jus sibi dicere potest ay Latin phrase na ang ibig sabihin according to Google ay, no one can declare the law for themselves, at ang jus sibi dicere ay, to take the law into one's own hands or to declare the law for oneself. Anyway, sinilip namin ang Instagram account at stories ni Jamela kung nandoon pa ang mga pinost niyang screenshots convo ni na Maris at Anthony at nawala na lahat, marahil ay nahimasmasan o bumaba na ang galit niya kaya napag-isip-isip niyang tanggalin lahat dahil nga baka makasuhan siya, pero huli na dahil marami na ang nakapag-share ng posts niya. Sina Maris at Anthony ay sumikat bilang love team na SnoRene sa online series na Can't Buy Me Love, nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Sa kasalukuyan ay magkasama rin ang dalawa sa upcoming online series na pagbibidahan nina Richard Gutierrez, Daniel Padilla at Ian Veneracion at kasama rin sila ni Vice Ganda sa pelikula nitong ipalalabas sa December twenty-five sa pagdiriwang ng fiftieth Metro Manila Film Festival. Hanggang ngayon wala pang statement sina Maris, Anthony at maging ang artist agency nito na Star Magic tungkol dito. Anong masasabi niyo mga ka-Trend Vibes?